Isinara ang isang kalsada sa Santa Cruz, Maynila matapos sumabit ang isang truck sa mga kable ng poste. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, naayos na ba ang mga tumagilid na poste at mga naglalaylayang kable?
Jester, tuloy-tuloy nga ang clearing operation sa mga humambalang na kable dito sa Ronquillo Street sa Santa Cruz, Maynila. Inaasahang mamayang alas siyete ng gabi ay magiging passable na o pwede nang daanan muli itong kalsada. Mag-aalas kwatro na madaling araw kanina nang dumaan ang dump truck na ito sa Ronquillo Street sa Santa Cruz, Maynila. Ilang saglit pa, napahinto na lang ang truck. Sumabit na pala ito sa mga kable ng mga telco. Tumagilid sa kalsada ang mga poste. Higit sampung oras nang kinukumpuni ng Manila Engineering at mga telco personnel ang mga naglaylayang kable. Ikinakasa na raw ng Manila L G U ang pangmatagalang solusyon sa mga salasalabat na kable sa lungsod.
May operation tayo, especially doon sa area ng Quiapo and Santa Cruz, na talagang nililinis po natin. Ang uh, objective po natin dito is matanggal na po talaga lahat nung mga hindi na po natin ginagamit na mga linya po.
Dahil hindi madaanan ng kalsada, apektado ang higit tatlumpung negosyo. Kabilang dyan ang kainang ito.
Siyempre, aantay kami ng customer, yung mga customer namin may sasakyan, wala. Kasi wala, hindi makapasok yung sasakyan dito eh. Sana maayos ngayong araw na ito para bukas okay na yung ano, makabalik yung dating daan para Mother's Day bukas, para yung customer namin, mga nandito naman, dalawin kami.
Hindi naman apektado ang supply ng kuryente sa lugar. Jester, ngayon-ngayon nga lang ay uh, naialis na yung uh, nakatumba na dalawang poste dito sa Ronquillo Street. Tuloy-tuloy naman yung uh, pagsasaayos doon sa mga kable ng telco at inaasahan na within twenty-four hours ay maibabalik na nga yung uh, telecom, uh, telecommunication line, maging yung internet connection para na rin sa lahat ng residential area at lalong-lalo na sa mga negosyo na nandito sa Ronquillo Street. Jester.
Nag-uulat mula sa Maynila, maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.